Nakailang minuto na tayo mga idol, mga guys. Sa sige kagala hanap ng kahoy na pagatpat. Yan, nakarating na tayo dito. Yan. Hanggang sa lumabas na lang tayo dito sa ano, sa harap ng kadagatan, no? Para mag-video-video na lang. Ayan, ang tawag sa amin na ibon mga guys, oh. Tulabong. Aywan ko sa inyo kung anong tawag niyan. Yan, yan sa unahan. Yung kulay puti na ibon. Ayan. Yan mga guys, no? So, nagbibidyo-video na lang tayo dito, no? Kasi medyo tustusom, paano na ito eh. Tustusin lang, mano na. Nakahilonggo na tayo ah. Medyo palubog na yung araw. Sige lang tayo kahanap, wala talaga. So, siguro, ang maganda nito, dito tayo muna. Yan mga guys, kalmada ang ano, huminto yung hanging amihan, pero yung pumalit parang masama ang panahon. Yan, lumipad na mga guys. Yan, lumipad na siya. Yan, tulabong ang tawag sa amin yan mga idol, yung ibon na yan, no? Yan, kaya ayan, may kasama siya lumilipad sa taas, oh. Yan, kasamahan niya. Yan mga idol. Yan. So dito muna tayo magpa makiramdam kung anong dapat, kasi alanganin sa oras kasi ang hanap ko ng kahoy mga guys, no? Alanganin sa oras. Kasi nga bago lang huminto ang ulan at medyo pabagsak na naman, oh. Yan. So, ayan, nagsiliparan ang mga ibon, oh. Mukhang may tao yata dyan sa unahan, ah. Yan. May tao yata mga guys, no? Siyempre, hindi lilipad yung mga ibon kung walang tao. Kaya kung may tao man dyan, tao din tayo dito. Ayan mga idol, no? So, tao din tayo. Alanganin ang paghahanap natin ng kahoy. Alanganin na ako magpasok sa loob ng katunggan mga guys, oh. Yan, napakasukal, oh.
Yan. Kasi kung mabuti kung pwede lang ang bakaw, hindi talaga pwede, bawal. Pagatpat na kahoy lang talaga ang pwede. So alanganin kasi kakahinto lang talaga ng ulan. No, halos ang ulan halos isang araw talaga. So maraming salamat sa inyong panonood mga idol. So hanggang sa muli, God bless. Ingat-ingat. Thank you so much and bye-bye. Thank you for watching.